Alright mga butingting, meron lang ako i-share sa inyo. Baka ganito din problema sa inyong sasakyan. So ito L three hundred mga kabutingting. Pag tuwing pinapatay ko yung makina, meron akong marinig na kalabog. Parang ganito. Ayan. Lakas. Ganyan lagi. Pagka pinatay ko yung makina niya, gumaganito. Meron kumakalampag. Ito pala yung mga butingting. Ito. Yung ating exhaust or tambutso. Yan o. May problema na pala yung kanyang ano mga butingting oh. Yung kanyang guma. Yan o. So kung makikita nyo, putol na to. Yan o. Oh. Humihiwalay na. So bali ang naiwan na lang yung baba, baba. So yun ang dahilan mga butingting, tumatama dito. Ayan, tumatama dito sa ano. Ano. Kaya pala may marinig tayong malakas na palo ng bakal pag pinatay yung makina. So yun, baka ganito din yung sasakyan nyo. Nagka, pag, pag pinatay yung makina, mayroon kayo marinig na kalampog, ayan, ganyan. Ayan. Dahil dito mga butingting. Okay. So, so ito mga butingting, nakabili na ako. Ito yung nabili ko mga butingting. Oh. Ayan, nakalagay siya ano, L three hundred. So ito parang ginawa lang talaga. Ayan oh. Parang gulong lang siya ginawa. O yun. Ito naman yung nabili ko sa Auto Supply. eighty pesos lang ito mga butingting. eighty pesos. So ikabit na natin mga butingting. So ikabit na natin to dito.
Patawag daw ako.
Oh! Dito kami!
Lalim ng sasakyan!
So ganito mga butingting, oh, pag ganon.
Oo.
Ito yung itsura niya pag ganon. Tapos yung ito, tupi dito. Yan. Ganyan. Tapos kabitin na. Bakal. Yan. Ah, okay na mga butingting. So yan. Ganyan siya mga butingting, ganyan. Kung napapansin nyo mga butingting, so malayo na dito agwat. Yan oh. Kita nyo mga butingting, oh, lumalim yung guma na nilagay dito. Kaya pala nilalagyan ng guma dahil oh, ito yung tumatama sa kanya. Kaya pala may marinig kang bakal. O ngayon, hindi mo na maganon mga butingting. Oh.
Oh, hindi mo na mailapit. Oh, kahit ilapit ko, ayaw na. Ayaw na tumama. Oh. Malayo na. So yun lang mga butingting. Sana ay nakatulong sa inyo yung ating video na to. So ito yung ating pinalitan, no. Yan, no. Wakwak na talaga. Kaya siya umabot dito yung muffler ay yung tambutso. Yan. So yun, maraming salamat mga butingting. Mga butingting, ito na yung ating inalis, no. So kaya ko siya pinalitan dahil meron siyang tama dito.